Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ngayong nasa digital era na tayo, mas madali na at less hassle na ang karamihan ng ating mga ginagawang transaksyon, lalo na sa ating mga pangangailangan tulad ng sa pagkain, kagamitan, bahay at maging sa serbisyo. At isa na nga riyan ay ang mga serbisyo ng pamahalaan na mas pinadadali na dahil na rin sa mga makabagong teknolohiya at alinsunod na rin sa bagong Pilipinas strategy ng administrasyon sa pagpapatupad ng matatag na hakbang upang makabuo ng mga makabagong solusyon, serbisyo at pag-unlad sa buong Pilipinas. At isa na nga sa katuwang ng pamahalaan sa hakbang ng digitalization ay ang Government Service Insurance System o GSIS sa kanilang inilunsad na GSIS Digital ID at GSIS Touch Mobile App. Kaya naman upang bigyan tayo ng mas malawak na kaalaman tungkol dito, makakasama natin ngayong araw si GSIS Vice President for NCR Area 2 na si Mr. Eric Bundak. Hello po Sir Eric, magandang araw po at welcome po sa ating programa, ang The Better News.
Maginhawang hapon po, Sir ROVHIC, at sa inyong mga masugid na tagapagsubaybay ngayong hapon na ito. Maraming salamat po sa pag-imbita muli sa GSIS.
Salamat po. Sir, nabalitaan ko po, Sir Eric, na mayroon pong inilunsad yung GSIS na Digital ID. Actually, alam ko po, this year lang din po yon inilunsad sa pagkaalam ko po. Maaari niyo po ba nga ipaliwanag po sa amin, sa ating mga tagapakinig, kung ano po ba yung GSIS Digital ID?
Tama po kayo, ano? So, inilunsad po ng GSIS ang GSIS Digital ID noong May 31. In time po yun sa 87th anniversary ng GSIS. So, ang GSIS Digital ID po ang bagong official GSIS membership ID ng ating mga members and pensioners.
Eh, ito po ay kapalit ng aming UMID or yung Unified Multipurpose ID Card at ng e-card. So simula po noong May 31, hindi na po kami nagbibigay ng UMID or e-card bagkus ang ibinibigay na lang po namin sa aming mga members at pensioners ay ang tinatawag nating GSIS Digital ID.
Kumbaga sir, ma-access po nila to via online lang po, no? So wala na po silang hawak na hard copy.
Yes, sir.
Kumbaga, sa online lang po, magkakaroon na po sila ng ID.
Yes po, makikita po ang kanilang GSIS Digital ID sa GSIS Touch. Ito pong GSIS Touch, ito po yung online platform na kung saan ay nagbibigay sa ating mga members and pensioners ng services anytime, anywhere po.
Okay, sir.
Gamit ng kanilang mga cellphone, sir.
Okay. So mas pinadali po pala, no? Talagang sa mobile phones lang po natin, ma-access na po natin yung mga iba't ibang services din ng GSIS. Pero sir, bakit nga po ba naglunsad ng digital ID ang GSIS?
Layunin po nito na mapaginhawa at mapabilis ang pakikipagtransaksyon ng ating mga members and pensioners sa GSIS, meaning hindi na kailangang magdala ng physical cards ang ating mga members or pensioners whenever they want to transact business with GSIS. So gaya nga po ng pahayag ng aming mahal na PGM na si PGM Wick Veloso, ang mandato po kasi ng GSIS na gusto nating makamit ay mabigyan ng best customer experience ang ating mga members and pensioners.
Apo.
Actually, Sir Rovic, ang GSIS ngayon with the GSIS Touch ay hindi na 8 to 5 PM lang ang serbisyo sa ating mga members and service sa ating mga members and pensioners. Bagkus parang 24/7 na po dahil ang GSIS Touch ay available anytime, anywhere po.
Wow. So hindi na pala nila kailangan na mag-worry kung ma'am, nawala ko yung card ko, ganito. Nasa mobile phones lang nila yung ID nila.
Yes. <laughs> Opo.
Bit-bit nila anytime, anywhere po.
Opo.
Ayan, Sir Eric, pero paano po ba, para sa mga hindi pa po aware o familiar dito, paano po ba makapag-enroll para makakuha po ng GSIS Digital ID?
Tama. So kung ang ating mga members and pensioners, no, kung sila po ay previously enrolled sa UMID and e-card, automatic po makikita na nila ang kanilang GSIS Digital ID sa kanilang GSIS Touch mobile app, ano. Pero kung sa bago pa lang po magre-register ng GSIS Touch at hindi pa enrolled, mag-download lang po ng GSIS Touch mobile app sa kanilang mga cellphone. Kung ang gamit po nila ay iPhone, madadownload po nila yung app sa Apple App Store. O kung ang kanilang cellphone naman po ay Android, Pwede pong i-download ang GSIS Touch mobile app sa Google Play Store. So once downloaded na po ang mobile app na GSIS Touch, ay i-click lang po yung sign up button doon na makikita sa landing page. And once po na makita nila yon, isosupply lang po nila ang kanilang BP number, yung business partner number, at ang kanilang date of birth.
Opo.
And then system will automatically verify po kung talagang sila ay GSIS members or pensioners. And then once verified na po, ipapadala po ang OTP o yung one-time PIN doon sa kanilang registered mobile number sa GSIS.
Opo.
Then mag-a-assign na po sila ng password para makapag-login sa susunod ng kanilang transaction sa GSIS Touch. So mabilis lang po yun, Sir Rovic, ang pag-register sa GSIS Touch.
Opo. Simple lang pala, sir, kaysa pumila ng mahaba, no, bumiyahe pa, sir, pumunta sa mga GSIS ano natin, centers natin po, no?
Opo.
Mas pinasimple.
So hindi ang aming mga members ay pension at pensioners, hindi na kailangan pumunta sa GSIS offices para po mag-enroll sa aming tinatawag na dating e-card enrollment because yung online enrollment din ay available na po sa GSIS Touch para makakuha sila ng kanilang GSIS digital ID.
Opo.
So mababawasan po yung oras na ginugugol ng ating mga members para lang magbiyahe, pumunta sa GSIS para makapag-enroll.
Opo. Opo.
And based po sa aming record, ano sir, ang time lang na kailangan para makapag-online enrollment kahit saan, kahit sa kanilang bahay o sa office nila po, ay 2 minutes lang at matatapos na yung online enrollment.
Wow.
But oh, sobrang bilis.
Sobrang bilis po pala.
Unlike po no mga previous na manual enrollment namin, umaabot halos ng 10 minutes tapos pupunta pa po sa office, magbabiyahe pa, <laughs> ganun yung hirap na so na nangyayari pag pumunta sa GSIS para lang makapag-enroll. But now, dahil nga sa sinabi ko kanina, na gusto naming mabigyan ng best customer experience ang ating mga members, hindi na kailangan pumunta sa GSIS.
Opo. Ayun, no. Pero sa kasalukuyan po bang datos po ninyo, Sir Eric, ilan na po ba yung mga nakapag-enroll na at nakakuha na po ng GSIS Digital IDs?
So, Sir Rovic, out of 1.43 million members and pensioners namin na nakapag-register na sa GSIS Touch, mayroon na po tayong 1.37 million from May 31 ang meron ng GSIS Digital ID.
Wow.
So, na-enjoy na po nila yung kanilang GSIS Digital ID. Nakikita na po nila sa kanilang mga mobile app sa GSIS Touch at anytime po pwede nilang ipakita yon whenever they want to transact business with GSIS. Hindi na kailangan magdala ng physical card at agad-agad po ay i-recognize namin ang GSIS Digital ID as a membership ID po.
Pero sir, itong digital ID na po ba to, maaari din po bang magamit ng maaari rin po ba itong gamitin sa mga transactions ng members nito sa government agencies po?
For now, Sir Rovic, ano pa lang, sa GSIS muna kami nag-umpisa. So, eventually, pag na-recognize po yung GSIS Digital ID. But for now, gaya ng nasabi ko po, ang GSIS Digital ID ay para muna sa membership ID at para makipag-transact sa GSIS offices nationwide. So marami kasi kaming branch offices din po, Sir Rovic, ano, sa buong Pilipinas.
Apo.
So hindi na kailangan magdala pa ng mga physical card o UMID or ibang government issued ID kung kailangan nilang pumunta sa GSIS office man lang or makipag-transact po.
Apo.
So yung GSIS Digital ID na gamit nila, papakita lang po nila yon gamit yung kanilang GSIS sa kanilang mga mobile phone, and yun po, validation na po namin na sila ay aming GSIS members or pensioners po.
Member. Talaga naman sobrang less hassle po talaga, no, lalo na sa mga members natin na kita naman natin, sir, marami na rin pala yung na-reach nito. Marami na pong nakakaalam at gumagamit sa kasalukuyan. Nabanggit nyo nga po kanina, Sir Eric, no, yung GSIS Touch Mobile Application. Kaya naman sa atin pong pagbabalik, sir, mas palalawakin at aalamin pa po natin kung ano-ano pa nga ba yung mga maaaring magamit o ma-access sa mobile app na ito na mapapakinabangan po ng ating mga GSIS pensioners. Sa pagbabalik po yan ng The Better News.